Aries, ngayong araw ay tumawa ng malakas pag nananalo. Dahil doon ay hindi ka madadapuan ng kamalasan, at ang iyo lang naiiwasan ay magbalato sa ibang tao dahil kukuhanan ka ng oras na swerte, at pag nananalo ay masayang umayaw dahil kinabukasan ay kukuha kang muli ng panalo. Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe ng umaga, may ikatatalo na limampung negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Taurus, ngayong araw ay tumawa ng malakas pag nananalo. Dahil doon ay hindi ka madadapuan ng kamalasan, at ang iyo lang naiiwasan ay magbalato sa ibang tao dahil kukuhanan ka ng oras na swerte, at pag nananalo ay
Masayang umayaw dahil kinabukasan ay kukuha kang muli ng panalo. Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete hanggang ay alas diyes kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may singit na limampu't apat na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay orange dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para ikaw ay matalo.
Gemini, ngayong araw ay tumawa ng malakas pag nananalo. Dahil doon ay hindi ka madadapuan ng kamalasan, at ang iyo lang naiiwasan ay magbalato sa ibang tao dahil kukuhanan ka ng oras na swerte, at pag nananalo ay masayang umayaw dahil kinabukasan ay kukuha kang muli ng panalo. Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo.
Cancer, ngayong araw ay tumawa ng malakas pag nananalo. Dahil doon ay hindi ka madadapuan ng kamalasan, at ang iyo lang naiiwasan ay magbalato sa ibang tao dahil kukuhanan ka ng oras na swerte, at pag nananalo ay masayang umayaw dahil kinabukasan ay kukuha kang muli ng panalo. Cancer, sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas onse kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo. Dapat mong iwasan ang kulay pula dahil ikakatalo ang kayang maibibigay sa iyo. Leo, ngayong araw ay tumawa ng malakas pag nananalo. Dahil doon ay hindi ka madadapuan ng kamalasan, at ang iyo lang naiiwasan ay magbalato sa ibang tao dahil kukuhanan ka ng oras na swerte, at pag nananalo ay masayang umayaw dahil kinabukasan ay kukuha kang muli ng panalo. Leo, sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete hanggang alas nuwebe diyes ng umaga, may ikatatalo na limampung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes na madilim may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green at sa player na laging maingay kung magsalita na mahilig sa alak magbibigay sa iyo ng ikatatalo. Virgo, ngayong araw ay tumawa ng malakas pag nananalo. Dahil doon ay hindi ka madadapuan ng kamalasan, at ang iyo lang naiiwasan ay magbalato sa ibang tao dahil kukuhanan ka ng oras na swerte, at pag nananalo ay masayang umayaw dahil kinabukasan ay kukuha kang muli ng panalo. Virgo, sa oras na umagang paglalaro bay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't isang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay red at sa player na laging nakasimangot dahil madadalan ka ng pagkatalo.
Libra, ngayong araw ay tumawa ng malakas pag nananalo. Dahil doon ay hindi ka madadapuan ng kamalasan, at ang iyo lang naiiwasan ay magbalato sa ibang tao dahil kukuhanan ka ng oras na swerte, at pag nananalo ay masayang umayaw dahil kinabukasan ay kukuha kang muli ng panalo. Libra, sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres singkwenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay orange dahil mabibigyan ka ng kamalasan at siguradong matatalo. Scorpio, ngayong araw ay tumawa ng malakas pag nananalo. Dahil doon ay hindi ka madadapuan ng kamalasan, at ang iyo lang naiiwasan ay magbalato sa ibang tao dahil kukuhanan ka ng oras na swerte, at pag nananalo ay masayang umayaw dahil kinabukasan ay kukuha kang muli ng panalo. Scorpio, sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas onse diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo. Sagittarius, ngayong araw ay tumawa ng malakas pag nananalo dahil doon ay hindi ka madadapuan ng kamalasan. At ang iyo lang naiiwasan ay magbalato sa ibang tao. Dahil kukuhanan ka ng oras na swerte, at pag nananalo ay masayang umayaw dahil kinabukasan ay kukuha kang muli ng panalo. Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete singko ng umaga may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't isa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Maging walang kibo o matahimik, pag ikaw ay nananalo, para ang iyong buenas ay mapahaba mo para makapanalo at kulay brown ang dapat iwasan.
Capricorn, ngayong araw ay tumawa ng malakas pag nananalo. Dahil doon ay hindi ka madadapuan ng kamalasan, at ang iyo lang naiiwasan ay magbalato sa ibang tao dahil kukuhanan ka ng oras na swerte, at pag nananalo ay masayang umayaw dahil kinabukasan ay kukuha kang muli ng panalo. Capricorn, sa oras na umagang paglalaro ay alas tres hanggang alas sais diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold at magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo. Aquarius, ngayong araw ay tumawa ng malakas pag nananalo. Dahil doon ay hindi ka madadapuan ng kamalasan, at ang iyo lang naiiwasan ay magbalato sa ibang tao dahil kukuhanan ka ng oras na swerte, at pag nananalo ay masayang umayaw dahil kinabukasan ay kukuha kang muli ng panalo. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe singko ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Orange na kulay at player na madaldal na bastos ang mga salita ang dapat mong iiwasan dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan. Pisces, ngayong araw ay tumawa ng malakas pag nananalo. Dahil doon ay hindi ka madadapuan ng kamalasan, at ang iyo lang naiiwasan ay magbalato sa ibang tao dahil kukuhanan ka ng oras na swerte, at pag nananalo ay
Masayang umayaw dahil kinabukasan ay kukuha kang muli ng panalo. Pisces, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete singko ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikakatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Iwasan mo lang ang kulay pink dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo, at player na kalbo.